Sa nitabo sa motor, no? I-on nako ah. On. Siga siya, siga. Up, siga ang iyang lights, siga. Function. Yan silbato. Goods. Pero <clears throat> na siya wala magsiga ang iyang kuan panel. Dayon kung i-start siya nato, start na to. Wala. Wala. So akong gi-check ang iyang kuan dayon. Okay, gi-check nako. <clears throat> Tanaw nako iyang kuan battery yang diri sa iyang sa tawag ani fuse. So akong gitandog kaganina mo kay ang MDL. Kay ang pikas kirap-kirap siya. So akong gitandog gitandugonon ang wali tanaw nako Andrea niya. So check nako. Kani nagsiga na siya kanina katong pikas ang gitandog. Siga siya, wala siya pagkatawtawd kinipalong siya. Abi na ko kanang nagkuan na siya di connected sila dito sa isa. So wala ko na kuan nga abi na ko normal lang nga napalong na siya kay mas connected siya sa pikas. So karon na bantayan nako nga wala na. <clears throat> Di na maandar, sigal na siya diri ah. Di na maandar. So karon babala na to, ipanin na to tong gwapo nga <clears throat> amigo nga mekaniko. Sulatan na to pero while gakuan mag-study sa tani. Search search ata, no. So latan na to niya kung sa result. Draw. Draw. <clears throat> Draw, boss. Boss. <coughs> Albert Isoy.
Okay mga migs, naa nato ang gwapo og banggiitan nga mekaniko, si Boss Loloy aka Silver Tisoy. Makita or makontak nato ni siya dito sa Electrochem Garage. Ug matik, iya dayon check ato ang battery og mga fuse kung okay pa ba sila. Og pabor gyud kaayo mga migs no kung naa tay tester. Kita wala man tay tester ganina, so ato yung gitutukan og gilantaw to siya. Og sa tan-aw nato murag okay pa man ang uban no, atong mga number niya, ang uban murag naay hinay na. Pero diri nga part mga migs no, murag dili gyud siya kampante sa iyang pag-check sa ato ang fuse. Ug iya pag yung gion ang ignition para ma-sure gyud niya nga function ba gyud niya ang tanan fuse diri o naa bay mga daot. Apil ang main relay ug ang kanang start relay niya. Mabalan gyud nimo mga mix ng mga kanang kabisado na bitaw, mga swito na kaya nga mga mekaniko kay dili na magpataranta. Na dili para ba sa uban nga moingon ding ay basin ko na ana. Kani check sa gyud niya una ang pinaka una nga source sa mga power o ang battery, ang fuse no. Aya na dayon mo second kuan na dayon opinion na dayon or second nga huna-huna nga dito ta sa ilalom or sa mga wiring. So mao to mga mix na siya nakita nga guba, mao to gitangtang niya nga fuse no. So diri po na ko naibalan nga naa reserva nga mga fuse sa ilalom no. Grabe ka way hanaw nga tagiya sa motor iluya. <laughs>
Ah, dili siya reserva ni ba?
Na-amaze ang tagiya iluya yung tagiya mo'y hanaw yo di man gapakumi-kubi gud sa mga motor gud. <clears throat> Sige ra magsakay. Pero sa una nga pag-ilis niya mga migs, wala paghihapon nag-function o nisiga ang ato ang panel board no, saon lang ni. So i-double check nato, gitanaw niya ang main relay ug ang kanang starter kung basin daot pod na siya. Pero goods pa kaayo ang atong starter relay mga migs no. So gi-check niya ang main kung okay pagyapon ang main no. Kung taon niya kung okay pa, so murag okay man ni siya. Taas pa man kay andagan sa numero aning main relay nato. Good siya. Dili pa siya guba. Ug paghuman iya din gi-double check ang atong panel relay kung nag-function pa, pero wala pa gyud mga mix. <clears throat> Iya nagikuot sa ilalom.
Unsa ra mo na kunan ni?
Diya karang wire dia, basi wire na tandog ba. Okay, tandog mo ng wire dia sa MDL. So basin lang mga mix no, mao tong hinungdan nga kanang naay natandog sila nga wiring o grounded ba kasi lalo man ni kay ako mangitandog di ang MDL good nga wire good. So basin lang no, makita na to karon mga mix kung giunsa ni Boss Silver Tisoy pag-ayo. So paminaw gyud yang maayo no kung nagandar ba ang motor o unsa ba gyud no ang pamati sa ato ang motor nga nagsakit karon. Pero dako ang salig mga mix na maayo ni Boss Silver Tisoy no, kay banggiitan gani nga mekaniko diha sa kwan sa Electrochem man sa Ligando karon. Og sa mga wala pa katod kung asa ang shop sa Electrochem, naa diha sa Cronin no, na side sa basketballan sa Cronin og dito pod sa atbang sa CUMC sa Gusa, naabot sila kuan shop diha sa <clears throat> pare-paint o kanang paabangan.
Ug karon naay gitangtang no, gilantaw si Boss Tisoy nga usa pod ka fuse. Ug tan-aw niya nga posible nga daot gyud siya. Ug mao tong hinungdan nga dili mo andar ang panel board. So duha sa ka fuse nga na diskubrihan nga daot. So lantaw nato.
Ayun. Gawas na.
Ayun, nakita nato no, ni andar ang panel board. Ang start na to be. Start, start. Okay, kusog kaayo. No, mama pa tingog no. Okay.
Ay, ah. Katoy sa daot gyapon to diha.
Duha ka buok ni buto.
Damay. Sa kayo mga kausa na ni pabuto ana.
Hindi nagsigaha.
Oh, isa patay na isa di. Tandog mo yung
Kuha man lagi nimo press guard lagi ani.
Ha? Tangtang na kay ako tang pitalan gani di matangtang na daot ang nut yatad.
Kung kanin nga
Boss Silver Tisoy saves the day. Wala ko malubay na dito ko nito ah. Fuse na yung reserva ba.
Ah, ni siya, na lagi ni siya reserva tulo ka buok.
Sumoto sa wala day naka na-inform no nga naa day reserba diya tulo ka fuse no, kung madaot atong fuse na patay pang pulley. So wala kita kabalo ana. So karon nakabalo na ta sa natanaw ani nga video. Hope nakatabang sa inyo, nakabalo mo no. So gibalik na ni Boss Silver Tisoy ang ato ang cover sa battery o cover atong kuan tanan no. Gibalik na niya kay na okay na, goods kaayo. Siya na ginakalawas sa tuwa. Kung wala siya na unsaon na lang pagdagan na ni duty para ba nato niya. So mao ni ang fuse nga duha ka buok, ipakita nako sa inyo wow. So guba na siya. So naa ta isa na lang ka reserba. Kung mahurot na ni, magpalit na gito ito sa tindahan.
Mano, na nato mga asawa no.
Og salamat sa pagtanaw sa video nato karong adlaw. Unta nakatabang sa inyo. Ug ayaw kalimot sa pag-follow dai kay Boss Silver Tisoy sa iyang page no.
Salvatisoy lang sa kanam.
So sa ato pong page, ayaw pagkalimot sa pag-follow, like and share.
Kaya tag-iya sa motor nga anamag.
Bye bye. Ride safe mo tanan mga migs.